Pagpalang araw po na naman po sa inyo lahat. Sana huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like and share. At tapusin po nyo yung video para makatulong po kayo sa akin o sa iba. Pasensya na po kayo kung hindi po kasi ako marunong mag-edit. Pasensya po kayo. Pero lahat po ng aking binabahagi ay po puro legit po ito. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang orasyon babalik sa inyo ang asawa o kasintahan mo. Ito ay subok, subok, subok na subok na po ito. Ang pamamaraan po ito ay ito ang isusulat mo sa buong pangalan niya, tapos kung anong gusto mong mangyari. Halimbawa, basta sundan nyo na po yung nandito po sa kwan, nakasulat yun po ang kwan, tadhana sa kanya na mga kasulat sa gagamitin po nyo. Umuwi ka na, di ka makakatulog, di ka makakakain, iiyak ka sa kakaisip mo sa akin. Awang-awa ka sa akin, umuwi ka na sa bahay natin. Yun po ang gusto nyo mangyari o kahilingan po nyo. Basta kung anong pong nasa kwan nyo, anong proseso po nito ay focus po lang pa kayo para yung magagamit po yung mga orasyon ay tatalab agad. Tapos isulat ang orasyon sa papel na malinis at lagyan ng tinadtad na onion at sili na tinadtad at luyang tinadtad rin. Kumuha ng maliit na garapon, basta kasya ito. Ihalo ito, tapos takpan ito. Tapos matakpan, ibaon mo sa gilid ng hagdanan nyo o sa gilid ng pintuan nyo bago matulog sa gabi. At sambitin mo lamang ang pangalan niya ng palihim, ibulong sa hangin habang nasa pintuan ka na nakatayo. At sabihin mo, "Umuwi ka na. Andito ako naghihintay sa iyo, miss na miss na kita." Gawin ito bago matulog sa gabi at sa umaga. Tiwala lang sa sarili. Uuwi ang mahal mo. Dapat walang makakaalam na ginagawa mo ito, ginagawa mong ritual na sikreto. Ikaw lang makakaalam. At isunod ang orasyon na dito po sa Ave Maria, Epiphanium, Alleluia, Bendita Jesus, Trimdaris, Open Daris, Igusum, Jesus, Amen. Salin po ng pabulong ng tatlong beses. Ito po yung sa likod po.
Gawin nyo sa, nasubok ko na ito, gawin sa tama, huwag abusuin. Tatalab ang orasyon na sa asawa o kasintahan lang. Paalala lang, nakakaalam nito, walang makakakita sa inyo. Magandang gawin ito sa unang buwan ng Friday o sa kabilugan ng buwan, full moon, para talab agad. Ito po. Dapat ang paggawa po nito yung unang buwan ng Friday o sa kabilugan ng buwan o full moon para mabisa po. Gagawin po ito sa kahit na yung tahimik lang, bandang alas 10 o kung gusto niyo po alas 12 ng gabi, para tahimik po ang kwan, tahimik po yung kwan natin, paligid. Dapat po pag gumagawa po tayo ng mga ganitong ritual ay dapat na concentrate po tayo at humingi po tayo ng gabay sa Ama, sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At ito na po, iiwan ko po maigi ito. Dapat po nakapokus tayo. Ave Maria, Requiem, Alleluia, Bendita, Jesus, Limdaris, Opendaris, Igusum, Jesus, Igusum, Amen. Usalin po pabulong. Siguradong babalik ang iyong asawa o kasintahan mo. Pag nagawa mo ito, babalik po. Kung halimbawa nag-away kayo sa mga kabilang bahay, babalik sa inyo kung mahal niyo talaga yung asawa niyo. Babalik po. Babalik na babalik sa inyo. Tiwala lang po sa sarili po. Sana po nagustuhan po niyo yung video kong ito sa YouTube channel. Paki-subscribe, like and share para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Sana maunawaan po niyo lahat. Sana pasensya na po kayo kung medyo may narinig po kayo kasi yung may nagtatrabaho doon sa kabilang bahay. Maraming maraming salamat po. Paki-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Bye-bye po.